Wa ko'y labot kung imo kong biyaan. Naa man ko'y tiil. Mukuyog day ko.
Day, ano ha? Maiksi lang ang buhay. Tapos pumili ka pa ng maiksi.
Ang sama-sama ng ugali mo tapos sasabihin mo mapupunta ka sa langit? Ay sus, sa simbahan nga hindi ka makapunta sa langit pa kaya.
Napatawad mo na ba ako?
Yun ba yung dahilan kung bakit ka nakipagkita sa akin?
Para kasing napakalaki ng galit mo para sabihin ayaw mo na makipagkita sa akin ulit eh.
I was just hoping siguro na baka sakaling pwedeng maging tayo. I guess, not meant to be. Pero wala na yun. Sobrang wala na yun.
So, pwede na kitang gawing ninang ng baby ko?
Ha?
Ah, mahal. Kung magiging ulam ako, anong klaseng ulam naman yun?
Isa kang buro.
Ha?
Mabaho, pero masarap.
Savage!
Pang-mighty lang pala kailangan mo.
Wow.
Walang magagalit sa akin. I-mighty mo na.
Sana all.